Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ay minamahal ko? Kailangan ko ang tulad mo sa buhay kong ito. Nag-iisa lang sa mundo. Di na papipigil pa at di na paaawat. Sinisigaw na ang pangalan mo. Ika'y talagang ibang-iba sa lahat ng nakilala. Sana ay ikaw na nga. Ah, nangingibabaw.